Ay, ito, ito.
Ito, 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 ito.
Ay, ito. Oh, meron pa.
Ala, ala, bilis, bilis. Bilis.
Ay, ito, ito. Lalaglag siya.
Uy.
Oh, wala talaga silang takas. Kaya si
Ay pa, ito, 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 ito.
Ayun, oh.
Ano? Yan, oh. Yan, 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 yan. <laughs> Uy, huli.
Tingnan dito, master. Tingnan dito. Oh, dinakot lang ang mga patakas.
<laughs> Kala niyo makakatakas ka kay CJ, ah.
No, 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 no. It's a big no from CJ Rivas.
You know, 621 viewers. Thank you so much, everyone. 286 viewers. Tama, CJ Rivas TV. Thank you so much, idol. Yun. Ayun, oh, 307 viewers for CJ. Thank you so much, mga idol.
Give me 500, give me 1,000, guys, no? Para naman mas lalo kaming gaganahan mag-live, mag-stream sa mga gantong fishing adventure, guys.
Kaya nga eh.
Please like and share and subscribe. Do not forget.
Wow. Ano yan? Huli nyo? Sa Japan, sa Japan ba yan? <laughs> Nandito po kami sa Korea, idol, Korea. <laughs> Nasa Korea kami. <laughs> Napakamahal po kasi ng isda dito. 1.5 million po ang dalawang piraso. 1.5 million, idol?
Oh, yun.
1.5 million lang isang piraso, dalawang pirasong tilapia.
Nakita ko kanina sa grocery, ano eh, 51, napakaliit.
Napakaliit, no?
Oo, ang liit, tol, ang liit.
Napakaliit, idol. Ayun, oh, lakas ng hangin, mga idol. Napakalakas ng hangin.
Kayo, guys, nakikita niyo yung ano, mga puno.
Ayun, oh.
Napakalakas na hangin kasi may bagyo ngayon, no?
Huli agad, no? Dalawang basket agad, dalawang hagis pa lang.
Sana makahuli tayo ng karpa doon banda, no?
Kaya nga. Doon, diyan, maraming karpa dyan eh.
Oo, dito banda. Ang daming karpa dito eh.
Daming karpa kaho, masa, kaso lang ano, hindi namin natakpan na maayos.
Oo, ang laki kasi ng ano, butas.
Ah, okay. Parang Japan din. Opo, idol. Dito sa Korea kasi, napakamahal po ng bilhin.
Shout out from
wow, Korea. Ang sipag niyo. Opo, idol. Eh, ganyan talaga, idol. Medyo malakas yung hangin dito. Kasi malapit na talaga yung ano, yung Winter.
Pabagsak na ang bagyo. Landfall na, pa-landfall.
Kaya kailangan natin ng konting sipag, mga idol.
Please guys, sa mga nanonood kay Beast Mode TV, please like and share and sub. Do not forget.
Thank you so much, Axiana PH. Ayun, where are you, my friend? Taga saan ka po?
Japan. Ah, Japan sa tayo, idol. Taga Japan siya. Kaya pala. Akala niya sa kanila, Japan tayo, idol. Hindi, idol. Nasa Korea kami.
Korea. Saan ka banda sa Korea, sir?
Sa may ilalim ng ano, idol, ng malaking building. <laughs> Gawin nyo na daing, tinapa. Ay, ano, para pag winter, marami po. Oy, opo, idol. Ganyan po na.
Idol, pag maganda na panahon, no?
Oo.
Ulan kasi ngayon eh.
Pero ngayon, ang gagawin na yung mga idol.
Baka binuro.
Ano yan? Ang gagawin na pa yung tawag doon? Lagyan ng suka.
Buburo?
Hindi, yung oh, ibabad, ibabad sa suka.
O, Siya, no?
Ah, marinate.
Parang Style bangus, no?
Oo. Marinated, mga idol, ang ating gagawin ngayon. Marinated po. Kasi hindi pwedeng magbilad ngayon kasi ano, Medyo bagyo tapos walang araw.
Bagyo.
Kaya marinated po yung ating gagawin.
Araw, wala. Sama ng panahon, guys. Napakabilis ng master.
Tinakasan ka, master. <laughs> Tinakasan ka, no? Akala mo, makakalusot ka sa akin, sabi niya. <laughs> Akala mo, mahuhuli mo ako. <laughs> Yan, ang daing. Opo, idol. Magdadaing kami. Kunwari, nakamarinate na, nakamarinate na at may araw. Yun po, pwedeng ibilad para mas mabango po siya.